Viceganda, may bagong banat para sa MTRCB. Pero bago nating pag-usapan ito, ay isa munang maganda at mapagpalang oras sa mga all. Naging usap-usapan ngayon ang mga banat ni Viceganda, no? Sa isang episode yata ng It's Showtime yon. It's Showtime nga ba ito? O tama, It's Showtime. At ito ay banat niya sa MTRCB. Eh, ito i-ano natin, i-share natin ito. Bigyan natin ng konting reaksyon mamaya. At malaya po tayong maghayag ng ating opinion, ano? Pagkatapos nating mapanood at mapakinggan ang kanyang mga sinasabi sa pamamagitan ng ating mga sari-sariling opinion, ay pwede nating ihayag ito. Eto, pakinggan natin at panoorin, ano.
Nung panahon nila, mahirap nang magpatawa noon. Pero grabe yung hirap magpatawa ngayon.
Yes.
Grabe yung hirap magpatawa ngayon. Minsan pag nanonood ako ng mga lumang comedy, sabi ko, nakakatawa yan, ano? Paano pag sinabi ko ngayon yan, anong mangyayari sa akin? Paano pag ginawa ko ngayon yan, anong mangyayari sa akin? Grabe, ang sarap magpasaya ng mga Pilipino. Pero lately, ang hirap din pasayahin.
Hirap na patawanin.
Ang hirap yung pasayahin, di ba? Konting kibot, konting utot, di ba? Merong pangit na reaksyon na ang hirap-hirap magpatawa ngayon. Kaya nakakatuwa na makita yung maraming litrato ng komedyante. Sabi ko, ang sarap po, ang dami ng komedyante. Pero ngayon, sana dumami pa yung komedyante kahit ang hirap-hirap ng magpatawa. I cannot see the world right now na nakikita kong pakonti ng pakonti yung komedyante kaysa sa parami ng parami. Kasi in reality, mas kailangan natin ng komedya sa ngayon eh.
Correct.
Pero nahihirapan yung komedyang ibigay yung gusto nila dahil ang hirap magpasaya. Dahil ang dami, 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 dami ng pinaniniwalaan ng mga tao ngayon. And that is the sad reality.
So, yan nga, no. Ang kanyang pinupunto ay para bang kinumpara niya ang mga komedyante noon at ang mga komedyante ngayon. At ang kanyang sinasabi na nung unang panahon daw, nandun na ba siya noon? Ay mahirap na raw magpatawa. At ang sabi niya ay kung mahirap noon, ay mas mahirap daw ngayon. At ang kanyang sinabi din ay kung ba gagawin niya ang pagpapatawa noon kaysa ngayon ay tatanggapin ba ng masa or ng MTRCB siguro? Kasi pinapatamaan niya rito ang MTRCB. Ito sarili ko lang namang opinion, ano. Ang pinupunto niya kasi para bang ang pagpapatawa daw noon ay mahirap na, paano pa raw ngayon? Kasi ang kanyang sinasabi na konting kibot lamang ngayon ay napapansin na. Eh, siyempre, ang tinutukoy niyan yung MTRCB. At saka siyempre, yung mga pumapansin ng kanyang mga hindi magandang pagpapatawa. Simple lang, di ba? Ito, sarili nating opinion, ano? Simpleng-simple lang yan na Vice. Subukan mo magpatawa gamit ang noon. Ha? Kasi noong unang panahon, hindi bastos. Magalang ang pagpapatawa noon. Di ba? Pwede namang magpatawa na magalang, ha? Di ba? Walang pambubuli. Di ba? Pwede naman yun eh. Pero yung kaya kayo nahihirapan ngayon, kung talagang nahihirapan kayo, ha, kasi hindi nyo magawa yung mga gusto nyong gawing hindi maganda panoorin, lalong-lalo na sa mga kabataan. Di ba? Sa tingin mo ba dati ay may mga yung mga ginagawa nyo ngayon na mga kabastusan ay ginagawa dati yun? Hindi. Malabo <laughs> yun. Dahil nung unang panahon, wala pa tayo nun ha. Ay, pinag-uusapan yung unang panahon eh. Nung unang panahon ay magagalang ang mga tao. Magagalang ang mga bata. Maraming mga kabataan ngayon ang talagang hindi na magalang. Saan ba nila natutunan yan? Hindi naman sa kanilang mga magulang. Di ba? Sa kanilang mga napapanood. Oh, kitang-kita mo naman na maraming kabataan ang umiidolo kay Vice. O anong ang mga nangyayari sa kanila? Ano yung mga pagmumura, di ba? Yung mga kabastusan na lumalabas sa kanilang mga bibig. Yun ang nangyayari. Kaya niya nasasabi na mahirap, mas mahirap daw ang pagpapatawa ngayon. Dahil nga hindi niyo magawa ang mga gusto nyong kalokohan. Yung mga pambubuli. Sa tingin niyo ba noong unang panahon may pambubuli? Wala. Dahil nga maayos ang mga ginagawa ng mga komedyante dati. May patawa man, may konting kalokohan, pero hindi tulad yan na may kabastusan. Di ba? Yan ay personal lamang nating opinion. Kaya meron namang sumasang-ayon eh sa mga sinasabi ni Viceganda. Pero tingnan nyo ito ay nangyari lamang kanina o kahapon yata sa kanyang ano, no. Tingnan nyo itong mga reaksyon ng mga kababayan natin, ano. Siguro makaka-relate dyan yung mga gustong mga ginagawa niya. Pero siyempre, yung mga hindi gusto ang kanyang ginagawa ay talagang hindi rin sasang-ayon. Di ba? Yun lang yun. Hindi niya talaga magagawa ang ginagawa dati. Kasi iba yung mga komedyante dati kaysa ngayong mga komedyante. Hindi natin nilalahat, ano. Meron namang mga maayos. Tulad dyan sa It's Showtime. Sino ba ang bastos lang dyan? Eh, di ba si Vice lang? Di ba? Oh, huwag na magagalit yung mga fans ni Viceganda. Eh, kanya-kanya tayong opinion eh. Di ba? Kung gusto niyo si Vice, eh okay lang naman yan. Pero may payo lang tayo dyan na maging maingat tayo sa mga sinasabi natin. Ito lang naman ay isang paalala. Kasi ang sinasabi nila ay bakit pinapansin lagi ng MTRCB? Aba, kung tayo ang tatanungin dyan ay mas maganda dahil pinapansin para maitama ang mga mali at hindi na magpatuloy ang mga kabastusan. Di ba? Malaking tulong para sa pagkatao niya yan. Yung pagpapansin ng MTRCB. Eh maliban na lang kung ang mga viewers ay sang-ayon sa kanya. Yun lamang po ano, napag-usapan lang ito at naging viral at trending na naman sa Pilipinas ang mga patutsada ni Viceganda para sa MTRCB siguro. Siyempre, yun ang nagbabantay eh. At sa mga siguro sa mga ayaw sa kanyang pagpapatawa. Madali lang yan ang pagpapatawa nyo dyan ay okay-okay naman eh. Huwag lang haluan ng kabastusan. Maraming salamat muli sa inyong panunood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone. Kapayapaan.